Napakarami pa rin nagtatanong sa akin regarding sound system, speaker impedance, bakit nasusunog yung tweeter, yung aking speaker, samantalang bago man siya, at paano ang mga koneksyon. So napakarami nagtatanong sa akin, no, through chat. So sa totoo lang talaga kasi, no, mga katronics, no, napakahirap magturo ng regarding connection ng sound system through chat lang. Ibang-iba dun sa actual. Kasi pag sa actual talaga, mas madali mong matututunan. Sa bagay, ganun din naman ako nung una, no. Kailangan talaga actual, no? Nakikita ko sa mga may mga big sound system, small sound system, tinitignan ko lang. At siyempre sinasamahan ko na ng pagre-research, ano. Yan, yung mga connection, yung tamang connection at paano yung panimula at paano yung pagtatapos. Let's say for example na lang, ano, sa pagsiset up ng small sound system, let's say for example sa mga small event. So, nire-research din natin yan, no, para magkaroon tayo ng dagdag kaalaman. Let's say for example, wag na wag ka magko-connect ng mga audio source mo kung naka-on pa yung iyong mga equipment. Let's say for example, naka-on na lahat ng equipment mo doon sa iyong ano, sa mixer. Naka-volume na yung mga amplifier, meron ng output yung speaker. Bigla mong hinugot ngayon yung naka-input doon sa mixer. So magkakaroon siya ng tunog na brrr, parang gaganon siya. So dati-dati ganun din ako, no. Yung pala ay malaking epekto yun sa sound system, no. Kailangan i-volume down muna natin, ibaba natin yung volume ng main mix, no, yung main volume ng mixer, bago natin hugutin o yung nakasaksak doon sa cellphone o sa laptop, no, para hindi siya magkaroon ng tunog na lumalagabog, biglang gumalagabog, maapektuhan yung ating sound system. So yung mga simpleng gano'n, no, yung mga simpleng gano'n na pangyayari hindi natin napapansin. Kasi for example na lang sa pagmamatch ng speaker, ano, bakit nasusunog? Bakit nasusunog yung ating tweeter, yung ating speaker, two-way speaker, three-way speaker? Bakit siya nasusunog? Although sinasabi na kailangan mas mataas ang watts ng amplifier kaysa speaker. Tama naman yun talaga. Kailangan mas mataas para mayroon pa siyang allowance na maibibigay si amplifier sa speaker, no? Yun nga lang, bakit nasusunog pa rin, sabi niya? Kasi nga, ang speaker natin ay meron din siyang maximum. Maximum, o meron siyang hangganan. Kasi for example, 500 watts yung speaker, 1,000 yung watts yung amplifier, RMS, no? RMS na siya. Nakukulangan pa tayo dun sa ano, sa tunog niya. Eh, iisa lang yung ating speaker, iisa lang sa bahay, ano? Nakukulangan tayo dahil Christmas party o ano man dyan. Bigyan pa natin siya ng volume. Although inabot niya na yung maximum power niya na 500 watts, so binulyuan pa natin, so umabot na sa 600 watts, 700 watts. Umiinit ngayon yung voice coil niya. Umiinit, kaya doon magsisimulang distorted na siya, garalgal na siya. Ang ganda pa ng tunog ng oras, sabi niya. Pero bakit nito gumagaralgal na?
Nangyari ito sa aking pinahiram kong speaker, isang speaker lang sa school. So, tinuruan ko naman sila sa setup, sabi ko, tama na yung volume ganyan sir, huwag nyo nang ilalakas yung volume niya kasi nag-iisa lang yung ating speaker. Iniwan ko sila sa ganong setup, ano, nasa medium setup lang siya kasi isa lang yung speaker. Biglang tumawag sa akin yung si sir. Sir, parang gumagargal na yung speaker at bigla nang nawala, tweeter na lang. Ayun, doon nangyari, no? Yung pala naman eh, nakukulangan ba doon sa sounds, eh vinolume ngayon yung mixer, no? Ibig sabihin nun, kaya siya nawala, umabot na sa maximum yung signal na pumapasok doon sa speaker. Kaya yon, uminit ang voice coil, kundi kaya masyado nang malakas yung laro ng cone, naputol yung connection ng wire doon sa speaker sa loob. Nung chinek ko yung speaker, tama nga, naputol yung kanyang connection. Yung positive side niya, naputol guys, sa sobrang lakas ng cone kasi may iba-iba ang lakas ng music ng bass. Kung minsan mahina ang bass, minsan malakas ang bass, o nakukulangan, ano. Hindi lang yun doon, kaya lang siya nasusunog, mismatch. Yung sa impedance, nakakalimutan na natin yung impedance. No? Meron tayong tutorial, ano, part 2 lang ito, part 2. Nasusunog pa rin. Kasi nga yung mismatch, yun, hindi na natin napapansin yung pagmamatch ng speaker at ng amplifier. Say for example, standard impedance ng speaker, 8 ohms, 4 ohms, mga ganyan, at saka yung amplifier, 8 ohms, 4 ohms, yan. Let's say for example, yung amplifier mo, no, mayroon siyang impedance na 8 ohms. And then yung speaker mo, niloadan mo siya ng 4 ohms o 2 ohms, mismatch na siya. Ibig sabihin, kailangan kung 8 ohms yung amplifier mo, 8 ohms okay lang. Dahil mas naman talaga siya, pareha siya ng impedance, no? 8 ohms ang amplifier, huwag siyang bababa yung impedance niya, pababa. Hindi kailangan pababa. Kung 8 ohms yung amplifier mo, 8 ohms pataas. Hindi siya pababa, no? Halimbawa, 8 ohms yung amplifier mo, kinabitan mo ng 4 ohms, 2 ohms na speaker, ay talagang mismatch na siya. Doon na rin magkakaroon ng problema. Although tutunog siya, no? Yun ang kailangan nating isaisip natin, no? Yun sa mga nag-uumpisa, lagi niyong sundan yung sinasabi ng manual. Napaka-importante kaysa sa masusunugan tayo ng ganon, no? Anong mangyayari? Bibili na naman tayo, ipapagawa na naman natin, ano? Pero kung yan ay ginagamit ng tama, Maiiwasan mo yung paulit-ulit, no? Paulit-ulit na tanong, paulit-ulit na pagbili ng audio equipment. Mas makakalis ka sa gastos, no? Ganon ang ginagawa ko. At sinasabi pa rin siyempre na sa research ng mga engineer, nasa volume control. Kahit pa anong gamitin mong amplifier, speaker, kung wala ka namang pag-iingat sa volume control, minsan natagan sinasabi nila, nasa volume control ang pag-iingat para maingatan mo yung iyong audio equipment. Kasi nga naman, nakukulangan tayo sa lakas. Pero hindi yun ang solusyon, no? Na ibubulyum na natin ang ibubulyum. Hindi yun ang solusyon doon. Ang iisipin natin, eh, dapat paano natin maiingatan. Mas masarap naman pakinggan sa tainga yung tama lang ang lakas. Hindi yung nakakarindi na siyang tingnan, no? Ay, nakakarindi ng pakinggan. Although, siguro sa isang party, gano'n, mga lasing na, gano'n, talagang kailangan, sige, volume pa, volume, yan. Although sa party naman, eh, talaga may mga engineer dyan, no? May mga audio engineer dyan, alam nila kung paano pagkukontrol ang gagawin nila. So sana eh, ano, no, yung sa mga nagtatanong sa akin, no, napakahirap talaga sir magturo ng koneksyon ng isang audio equipment through online. Kailangan talaga ay actual talaga. Kung malapit nga talaga kayo sa akin, talagang iisa-isahin ko kayong tuturuan talaga sa koneksyon, no? So although malayo tayo, ay talagang ito lang, tutorial lang ang ating maitutulong. Pero sana eh pwede nyo naman sundan yung aking mga advice, no? Yung kasi sinasabi ko lang yung advice ko base sa aking experience, no? Base dahil 11 years na akong merong mini sound system, 11 years na akong tumutugtog sa mga small event. Kaya sinishare ko yung aking experience para maingatan lahat ng gamit, no? Yun. Eh sana eh, siyempre, maraming maraming salamat sa mga ating mga supporters, ano? At na walang sawang panonood ng ating video. At maraming maraming salamat. At yun lang ang ating maitutulong, mai-share. Pero kung meron pa rin katanungan talaga, sasagutin natin ang sasagutin yan, ano? At siyempre, maraming maraming salamat po.